O yan, o yan, kaming dalawa po yan. Ito ang aking cameraman, si Kenneth Duredes. Alam po ninyo, itong batang ito ay napakagaling mag-camera. <laughs> Ayaw lang magpakuha.
Ano ba?
Yan. Naunahan po kami kumuha ng labong.
You know, yung sa ano, no?
Saan? Alin dyan? Sa,
Magandang kunin yun. Masjid na yun, no?
sa, sa lumpang sa hangin eh. Ah, sa ano? Hindi ni. Andin eh. Alin din eh?
Yan.
Iri ay?
Oo, yan.
Bagay pwede yan.
Pwede yan.
Okay. Magputol muna po ako ng kawayan. Oy, mapayapang araw po mga boss. At uh, pinilit ko pong uh, mag-try na kumuha ng kawayan dito sa amin sa bundok ng Mount Dumali Point. Yun nga pong kasama kong bata ay ako, hinangaan ko siya kasi pamangkin ko yon. Mahilig sumama sa akin sa pag-shoot uh, o pagbablog. Tinry ko na siya ibigyan ng, ng uh, pagkakataon na humawak ng camera. Pero talaga pong magaling siyang kumuha ng angle. Uh, sa ngayon po ay kaya lang ayaw talaga niyang magpakuha. Gusto niya lang siya ang kukuha. Kaya nga nung itong ikinuhanan ko siya, hawak ko ang camera, ay hiyang-hiya siya. Pero lagi ko siyang naasahan at uh, talaga pong uh, sumasama sa akin tuwang-tuwa. Ito nga po palang kawayan na ito ay gagamitin namin dito sa bahay sa gagawin kong uh, kulungan ng pato, uh, kulungan ng manok. At uh, gagawin ko na rin gate pansamantala dahil nung nakaraan po ay medyo parang may naramdaman akong tao na pumasok sa aming gabi, mga alas dos ng madaling araw. Kaya kailangan ko na rin maging uh, may secure ang bahay namin kahit kubo lang. Uh, ito pong vlog kong ito ay ina-update ko na rin at uh, sa aking mga boss, sa mga nanonood, ay talagang wala akong ibang magandang gadget, wala akong pang-edit, kaya pagpasensyahan nyo na wala akong magaling na cameraman. Eto, medyo tinuturuan ko itong bata. Kaya po, uh, muli po ako'y umiere. Nagsha-shoutout po si uh, Supremo sa inyong uh, lahat, sa lahat po ng uh, viewers. At yung pong hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na. Ayan po ang aking uh, uh, ginagampanan sa araw-araw. At tirinay ko na magpasa ng kawayan. Napakakati, napakasahirap. Sobra. Pero anyway, talagang kailangan kong matuto. At may lupa din kami dito sa taas na ito. Kaya hindi dapat na, kailangan dapat ay marunong ka. Alam mo lahat ang gagawin ng isang uh, mahirap at ng isang uh, may-ari ng lupa sa kataasan. Muli po pansamantalang nang mamaalam si Supremo at bumabati po sa inyong lahat ng isang mapayapang araw po at maging ligtas ang lahat. Maraming salamat po.